For the resignation of S A P Anton Lagdameo. That S A P will stop harassing the mayors. Kasi hindi yan ang pag-uugali.
Sultan Kudarat Governor Mangudadatu ay may matinding hamon ngayon dito po sa administrasyon ni Marcos Junior, particularly po sa kanyang Special Assistant to the President na si Anton Lagdameo. Pinaparesign ito. Bakit? Dahil masyado umano nakikialam sa pamumulitika sa Sultan Kudarat. Hindi lang po yan mga kababayan. Napakarami pa pong nabulgar sa pagkatao nito ni Anton Lagdameo at yan po ay ibinulgar ng mga taga Mindanao. Sino-sino ito? At bakit ngayon mainit ang dugo ng mga taga Mindanao dito kay Anton Lagdameo? Naku po, marami pala itong hawak at marami pala itong sikreto na binubunyag ngayon ni Gobernador Mangudadatu. Ito, panoorin natin mga kababayan.
Kaya kung may problema, si S A P Anton Lagdameo, huwag niya dalhin ang kanyang problema at kanyang interest dito sa Sultan Kudarat.
Ayan, kung may problema daw po si S A P Anton Lagdameo, huwag niya pong dalhin sa Sultan Kudarat. Dahil tinatakot umano ang mga mayor sa iba't ibang bayan at kung hindi kakampi sa kanyang kapartido, abay, may matindi rin itong banta sa mga local official. Naku po, eh sino yung nasa likod po nito? Malamang at sa malamang. Diba? Sino po? O, o sino po yung nasa likod nito at kung bakit gusto nilang uh, pumanig, no? At uh, pumunta sa kanilang partido itong mga local official sa Mindanao. Eh, alam naman natin yung mga taga Mindanao, no? Yung may mga paninindigan dyan, eh, hindi talaga magpapauto at hindi talaga papanig sa mga ganitong klaseng may mga personal na interes, mga kababayan. At siyempre, alam naman po ng mga local L G U na itong sila Anton Lagdameo, eh, kasama pala umano ito sa mga propagandista, no, laban kay V P Sara at kay P R R D. Eh, si P R R D, si V P Sara, mahal na mahal po ng taga Mindanao.
He has done a lot of mess in Maguindanao and in B A R. Huwag niya idamay ang Sultan Kudarat. Huwag niya idamay ang mga peace-loving constituents natin dito na ang gusto lang ay magkaroon ng Sultan Kudarat na tunay, na top-performing and competitive. Yun na naman ang aking gusto dito. That we showcase genuine and sincere love and services to the Filipino people. Kaya if I were to give an advice, sana, sana talaga, we are calling for the resignation of S A P Anton Lagdameo.
Yun, pinalakpakan po, no, ng ilan sa mga opisyal po ng Sultan Kudarat. So, ibig sabihin, lahat sila pabor na mag-resign itong si Lagdameo.
I hope that he stops interfering in elections. Dahil sinabi ng Pangulo, magkakaroon ng honest and credible elections.
Sana po, no? Honest and credible election, sana lang.
I hope that S A P will stop harassing the mayors.
Uy.
Kasi hindi yan ang pag-uugali ng isang bagong Pilipino. Na takutin mo ang ating mga mayors.
He, he,
Grabe, no? Staff Lagdameo, tinatakot ang mga mayors na hindi po sumasanib sa kanilang kaalyado. At may binulgar pa po ang isang opisyal ah, sa Mindanao, mga kababayan po natin, sa umano'y pagkatao at bisyo po ni Lagdameo. Palagi daw po sumisinghot kahit nasa meeting, mga kababayan, no? So ito, panoorin natin si ma'am.
he's uh, damaging uh, the, the, the face of the president. Imagine mo, haharap sa amin mga governor. When, when I was in Davao together with uh, other governors in the whole region. Humarap sa amin. Nakapagtataka doon, banyo ng banyo ng banyo, singhot ang singhot, hindi namin ka,
Banyo ng banyo, singhot na singhot. Diyo di ponggol, kit. Ano kayang ginagawa sa banyo? Ano kayang sinisinghot, madam?
from time to time, na out of focus kami, banyo ng banyo. Mamaya, ah, umpisa naman kami sa topic. And it, it's up to him kung, kung kailangan niya i-deny yan, but he knows about it. Dahil kami, nandun kami mga gobernador, nagtataka kami.
Pero you, you are, mm,
Hindi lang yan, hindi lang yan problema namin. Like what happened, no, sa uh, Love for All program, our uh, First Lady, ating kagalang-galang na First Lady.
yes, oh.
Mm.
Uh, meron tayong Love for All program in the
Love for all, kay babaeng kukakyan.
province of Maguindanao.
Mm.
Mm.
Diba? Dati, in the province of Maguindanao.
Okay.
But it was canceled. Na-cancel dahil allegedly nagkaroon na, siguro uh, a week prior to the event, nagkaroon ng putukan dito sa box.
Okay.
Sa box. Yan yung pag-ano ni Karialan.
Opo.
Alleged pag-operate ni Karialan.
Mm.
At remember, there was uh, eight casualties. That time, ayun, okay lang yun. Sabihin natin security risk. Okay, pag, na, uh, we understand security, why it was canceled.
Reason why it was canceled. Oh.
But five days after the date of the Love for All, dumating si President.
Mm.
Okay.
Para bang, anong ginagawa ni Anton? This is a drama scenario. And aside from that, nagkaroon tayo ng Love for All program in the province of Sultan Kudarat.
Mm.
Mm.
The Love for All program, it is a program of the First Lady kung saan puro serbisyong libre lahat.
Mm.
Mm.
Libre ang, ang medical treatment, libre ang laboratory, libre, all agency nandoon which libre ang pagbibigay sa ating taong bayan.
Mm.
So, ang sinabi, three days prior to the event, meron nang tumimbre sa amin na gagawin ni Anton lahat-lahat na makakaya niyang paglilinta o lahat-lahat ng kaya niyang gawin as long na hindi makarating si President. So,
Mm. So, si Lagdameo nag-i-interfere talaga, no? Mga kababayan po natin. Anyway, alam naman natin ang kwento sa mga ito, no? And uh, kung nag-i-interfere po, no, itong si Lagdameo sa local politics diyan sa Sultan Kudarat, diyan sa Mindanao. So sino yung mga nasa likod nito, mga kababayan? Singhot na singhot daw siya. Hmm. Pero ang uh, ano natin dito, sino po yung nasa likod? Bakit kailangan nila takutin yung mga local mayors, no? Yung mga municipal mayors na sumanib? Eh, makialyansa po sa kanyang partido at ang hindi daw po makialyansa ay tinatakot, binabantaan. Diyos ko po, mga kababayan po natin, iba talaga ngayon, no? Kung hindi ka sasanib sa kanila, dadaling ka sa pera. Kung hindi ka madadaan sa pera, no, buhay mo yung kanilang uh, susubukang babantain. At ito po ay yung binulgar po ni uh, Sultan Kudarat Gobernador Mangudadatu. So sa pagkabulgar dito, ah, ano kaya magiging reaction dito ni uh, Lagdameo? Kasi hanggang ngayon, three days na ito pinalabas ang video ito, si Lagdameo ay hindi sumagot po, no? Nanatiling manahimik ito. So parang ganun din kasi ang kanilang ginagawa actually sa administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos. Kapag may mga isyu na pinupukol sa kanila, may nabubulgar, hindi nila agad sinasagot yan. So kaya ano nila na lumamig ang isyu, no, at mawala na lang. Pero siyempre, alam na ng taong bayan na ito na po yung kanilang estratehiya talaga, no? Mananakot, uh, susubukan kang bantaan, susuhulan, at nakita natin ngayon na yung mga dating politiko nga po na uh, talagang sinusuka sila, ngayon ay nagiging kampi, nakakampi na po nila. At yung mga dating pinakulong ni P R R D, nasangkot sa droga, krimen, at kung ano-ano pang mga scam ay mukhang ginagamit na rin ngayon ng administrasyong ito at hinahayaan na bumalik, no, tumatakbo ngayon sa mga posisyon sa gobyerno na dati na pong sinusuka. At alam ng taong bayan kung ano ang kanilang karakas. Pero nakapagtaka, no, na hinahayaan pa po sila na mukhang makabalik pa sa posisyon dahil alam natin, ma- mapera yung mga ito. Alam natin kung saan sila kumukuha ng pondo. Yan po actually yung kinakatakot po ng uh, ilan sa ating mga kababayan. Baka bumalik na naman yung talamak na krimen at droga sa ating bansa dahil po sa mukhang kinukonsinti nga po ng nasa gobyerno ngayon. At may mga pananakot na po silang nalalaman. Nakita natin ha, si uh, Gobernador Jubahib na dating galit din ah, dito kay Anton Lagdameo. Eh ngayon mukhang kakampi na po sila. So, alam na po natin, kung kakampi man ito, eh siguro <laughs> nabigyan po ng mataas na campaign fund para kumampi sa administrasyon ito. So anyway, marami pa po tayong dapat pakaabangan mga kababayan natin. No, lalo na po nalalapit na po yung election, tapos na po yung filing of candidacy, marami pa po yung babaliktad at pabalintong po sa mga susunod na mga araw at buwan bago pa talaga maganap ang May twelve, twenty twenty-five election. Ayan, makilala natin ang tunay na kulay at karakas ng mga politiko. Kaya dito tayo magja-judge kung sino yung dapat natin ihalal sa posisyon. Okay, thank you po and God bless. This is Kababayan Battle Fetch. Mabuhay kayong lahat. Huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform. God bless. God bless us all. Thank you.